Hello guys! Kamusta kayong lahat? Kamusta na yung mga lagkay? Magmukbang tayo ngayon ng onion. Onion ay maganda sa katawan at saka panglinis ito ng, lalo sa mga babae, panglinis ng mga matres, yung namumuong dugo sa matres, yan. Tsaka pang ano daw yan, yung pampaganda ng daloy ng dugo sa ating katawan. Ayan. So, mayroon akong isa dito na ano na ito. Na sawsaw natin ng ano, suka na may sili. Sawsaw natin sa suka na may sili, mga idol. Ayan. Kinakain ko talaga ito, lalo na pag kumakain ako ng isda. Talagang kinakain ko ito ng sulong-sulong. Minsan nga, ano, ginagamit ito sa, ano, ilalaga mo ito siya, tapos inumin mo nga may halong cinnamon or cloves. Very crunchy.